Kailan pa ho yan?
Tagal na yun.
Tagal na. Pero nung normal siya, anong ano niya? Nakapagsalita. Tapos,
Nagkasakit siya, ayun. Hindi na nakapagsalita.
galing na ng doktor yan. Anong sabi? Yung findings.
Na-stroke daw.
Stroke. Sa mga nagtatawas.
Wala pa po. Kaya, kinuha ko po kayo.
Wala pa. Hindi, may gumagambala dito, isang tao.
Ha?
May gumagambala dyan, isang tao. Pwede ikaw na lang ipitan ko.
Ako?
O, hindi natin pwede ipitan ng ganyan yan.
Yung kapatid ko na lang.
Kundi
Mga anong oras? Madali kami.
Ah, no, ikaw na lang kunan?
Oh?
Aga nga raw na.
Hindi pwedeng ano, kailangan hawakan siya na ano.
Ah, oo. Oh, hindi kasi yan nagpapahawak sa akin eh, sa kapatid ko.
Hindi, ibig sabihin, may humawak siya, tapos hawakan mo rin siya.
Ah, okay. Sige.
Para matapos tayo kasi nakakulong na yung isipan yan eh.
Ah,
Okay, yung mga makaulan tayo. Nakundi ata. Wala akong malakas, no? Malakas sana.
Okay na yan? Sige, kahit, kahit ganyan na lang siya, oh.
Adoy!
Tapos, sir, hawakan mo na lang siya dito. Tapos si ate dito.
Dalawa hawak.
Okay lang, kahit isa lang po, sir. Wala kayo po na, ano, ano block.
Mga black. Wala ko po yung mga bala yan.
kayo, may upuan niya kay kay ate, kuya.
Monoblock. Kailangan monoblock.
Kuya pa.
Ito, mama, gagawin ko yung best ko. Isa yung kumukulam sa kanya kung ba't siya nagkaganyan, no? Ngayon, naalisin ko yung nilagay sa kanya. Ang ano lang natin dito, sana manumbalik lahat. Manumbalik, bumalik sa katinuan. Uh, kasi sisira isipan yan.
Ay, sinira, isipan.
Kaya, opo. Kaya, kaya ganyan siya.
Sinira. Sinira ang isipan niya.
Mm-mm, nakabote ho yan eh.
Nakabuti.
Opo.
Kaya pala.
Kaya nagkaganyan siya. Ngayon, ang siyempre lumalabas, atake.
Oo. At ang
Pero ang ano niya, ang atake kasi dalawang klase yan. Tingnan mo, nakakapaglakad na maayos. Magano kayo ng ano dito? Takip. Kumot, kumot. Oh.
Sa doktor kasi hindi ko binabypass yan.
Oo.
Naniniwala ako.
Oo.
Kahit na P T healer ako, naniniwala ako sa doktor.
Oo.
Ang ano diyan, nakita ko isang babae. Eh, ganito niyo po sa ano niya.
Sa akin?
Oo. Oo, kasi makikita po yung ano niyo eh, bawal po sa YouTube yan eh.
Pantalon na
Hindi, kahit kumot na lang. Kahit kumot na lang. Basta alisin ko, ipag-pray natin na bumalik siya sa maayos na kung ano siya noon, no?
Oo.
Pag-pray natin kasi matagal na nakabote yan.
Nakago.
May demonyo pa umaano sa kanya. Oh. Hindi, kahit sa'yo lang, sa'yo lang. Tingnan natin ha, papakita ko sa'yo.
Tulay ka lang. Kumbaga tulay ka. Nadaanan ka lang.
Hawakan mo lang siya ha.
Oo.
Pag pumalag, sir, pag pumalag, hawakan mo no.
Ikaw ang tulay.
Pa, paa. Tingnan mo, wag mo muna siya hawakan. Pa po dito.
Pamo daw, paa.
Paa dito.
Huwag nakakabahan.
Tingnan mo ha.
Kinakabahan niya ako eh.
Hindi, ano yun lang natin. Tingnan mo ha.
<laughs> Baka masakit eh.
Wala, wala lahat sa'yo, wala lahat sa'yo.
Oo, wala ka pa.
Tingnan mo ha. Oh. Sa doktor, pikit. Pikit lang. Oh. Wala. Ah.
Aray, medyo.
Wala. Ano, umiinit, hindi.
Umiinit po.
Umiinit. Engkanto. Wala. Kulam. May palipadangin pala kayo ate. May palipadangin ka. Tanggalin ko muna. Pikit. Pikit, pikit lang. Yung ano, may ano na yan?
Aray ko! Aray, aray.
Sator.
Aray!
Patayin lang natin.
Aray!
Tingnan natin ha, sa bond paper na lang tayo. Huwag na sa krus. Ito. O, tingnan mo, hawakan mo to, hawakan mo to, hawakan mo. O, manipis, makapal. Ah, manipis.
Medyo makapal.
Tingnan nyo muna kasi. Oh. Manipis. O, sabi mo makapal.
Oo.
Ang nipis niya, no? Ay, no. Huwag ka malilito. Tutulungan kita, tutulungan ko yung tao. Ha? Magtulungan tayo. Oh. Wala akong nilagay sa loob, ha? Oh, yupiin ko, ha? Yupi. Hmm. Yupi. Kaysa dito, pwede mo sabihin, kaya ka nasaktan kasi matigas. Tama. Tama, sir.
Hmm, tama.
Oh, ito, nipis, oh.
Hmm.
Ang lambot, oh.
Oo.
Ha? Pikit. Sa'yo muna to. Oh. Wala. Oh. Yung kanto.
Aray, medyo meron.
Hmm.
Aray ko po.
Wala na.
Wala na.
Hmm. Kulam. Yung kanina palipadangin. Wala na.
Wala na po.
Oh. Mm. Wala na. O, hawakan mo siya.
Wala na.
Hawakan mo. Kahit braso lang. Sige, braso, braso.
Oo. Bilang.
Hindi ganyan.
Sakmal.
Nakaganon.
Sakmal. Yan, sakmal.
Yan, ganyan ha. O, tingnan mo. Sakit doktor. Huwag mong bibitawan natin ha. O.
Hawakan mo sa Diyos.
Pagpatahimik siya.
Pero hindi sumasakit. O, didinan ko ha. Mm. Wala.
Wala.
O, ito yung demonyo. Dalawa o. Nakapasok sa kanya.
Aray!
Mm. Ngayon o.
Aray! Aray, tama na!
Ito ang kulam. Isang matanda.
Aray!
O, bitawan mo nga siya. Bitawan mo. Pikit lang. O, wala. Hawakan mo nga siya. Hmm.
Aray ko! Aray! Aray!
Engkanto, demonyo dalawa. Hmm.
Aray! Aray!
Bitawan mo siya, bitawan mo, bitawan mo. Ah. Wala. Hawakan mo siya. Hawak, hawak, hawak.
Ay, pa po, ano?
Oh.
Aray ko! Tama na!
Ayan lang, oh.
Tama na po!
Hindi ko pinipisil yan. Ayan lang, oh. Hmm.
Aray! Aray ko!
Papasukin natin sa lang. Sa Torah Repo, Teneto Perarotas, kasi magumagambala sa lalaki, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, ang sabi sa Das, Kamarelo, sa Bautelilo, Ela, Aom.
Aray! Ah!
Puh!
Aray!
Tanggalin mo, nilagay mo dun, ha.
Aray ko!
Tatanggalin mo, ha.
Aray ko po! Tama na!
Tatanggalin mo. Tatanggalin mo, nilagay mo doon.
Aray ko! Tama na!
Tatanggalin mo.
Pahinga muna!
Tatanggalin mo.
Pahinga muna!
Ha? Puh!
Aray!
Sige, ganito na lang. Magtulungan na lang. Tanggalin mo yung gumagano. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige.
Haplusan mo.
Sige, sige. Sige, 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 sige.
Haplusan.
Sige, ayan lang ano ko. Sige, sige.
Aray Aray ko!
Sige pa, sige pa. Sige pa.
Aray
Sige pa, sige pa. Huwag mong bibitawan, ha. Sige pa, sige pa.
Aray ko!
Sige pa. Huwag niyo bibitawan at mawawala yan. Sige pa, sige pa. Ayan lang ano ko. Oh, oh, oh. Oh, sige pa, sige pa. Hindi ko pinipisil yan, no? Sige pa.
Aray ko!
Two! Sige pa. Kunti pa, kunti pa. Sa isipan niya, huwag mong bibitawan. Sige pa.
Aray, tama na po.
Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang.
Tama na. Tama na.
Kunti na lang. Sige, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko po! Tama na po!
Kunti, kunti na lang, kunti na lang.
Tama na. Aray ko.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patay ko manggambala sa pasyente, San Efratris, Ahmed, Atal.
Te. Huwag mong bibitawan, huwag mong bibitawan. O, inom ka muna. Inom ka muna. Ate, ate. Mulat ka, mulat, mulat. Huwag mong bibitawan, ha.
Ano gagawin kita?
Ubusin.
Maubos.
O, sige, sige. Ubusin, ubusin, ubusin. O, tingnan natin, ha. Ito, ipanalangin natin na sana bumalik kasi may naano kong ganyan dito rin sa Pampanga. Awa ng Diyos, may trabaho na sa munisipyo. Gumaling. Oh. Oh, wala na akong makita, hindi ka na masasaktan. Pero gusto ko talagang wala na. Ayan na. Oh. Hmm. Ganun po talaga kasi ikaw ang ginamit eh. Pero mamaya wala na po yan. Huwag mong bibitawan. Ayan pa. Oh. Sa doktor, pikit. Hmm. Oh! Wala. Wala. Yung demonyo kanina.
Wala na po.
Ay, sorry, tumunog. Oh!
Wala na po.
Wala na. O, yung kulam kanina. Hmm. Huwag bibitawan.
Ah!
Oh. Wala na.
Wala na.
Hmm. Ano?
Wala na.
Nakikita niyo po yung pwersa ko. Kanina isang ganun ko lang. Hmm.
Wala na.
Wala na. Isa pa. Mm.
Wala na po.
Wala na.
Ay po, wala po.
Hindi, aalis na ho yung ano, wala. Wala na kasi kayong ginamit ko eh.
Ah!
Mamaya, may wala na po yan. Ah, paliguan siya ng may ano, yung karga na yun, na paliguan siya sa ano, sa isang balde, buhos konti, no. Tapos wag patutuyuan niya, naiinumin niya araw-araw, no. Maging kayo.
Sa isang balde.
Ah, sa isang balde, isang baso, ibuhos. Tapos ansenso ka man niya kayo dito. May ano rito, sana.
Ah, dito sa bahay.
Opo. Asenso ka man niya, Ma'am Meron sais. Okay na, pwede mo na bitawan. Shout out sa lahat. Nandito ako sa Severa. Ah, ano ba lugar to?
Severa Bacolor, Tabon. Ay, Bacolor, Severa.
Ayun, Bacolor Tabot, Severa, kung saan nang gagamot si Team Apo. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patungo kami Pangasinan at meron pa tayong gamutan. Sigurado gagabi na naman na tayo. Maraming salamat kay Roy Capistrano, kay Brother Rock, kay Brother Wen, Brother Ken, at sa bumubuo ng Team Apo. Magandang umaga.